Sorry. Lord, please naman po.
Ang laki. Asa yung pamunas niya po? Pamunas ng baby.
Pakatay na sa loob.
Pamunas ng baby.
Bilis, bilis. Hindi ka pa natatae.
Natatay, natatay.
Ako din natatae na ako. <laughs> Pwede bang tatain muna ako? <laughs> Ako, ikaw muna ba? <laughs> Ah, sige na nga, titiisin ko na lang to. Higa ka na. <laughs> Nakikita mo ba yung pangalan?
Karen.
O, ikaw na rin si Karen, ha?
Karen.
Midwife Karen two?
Number.
O, eto din eh, oh. Oh. Nunez King. Parang sa akin yung mga yan, ah. <laughs> Pero ang bait mo mga anak. Hindi ka naghuhumiyaw. Hindi ka sobrang tahimik.
Daming memory.
five twelve gig, ha? twenty-two thousand yung C S.
Oo, yun.
Ay, wala po kami pero umirin. <laughs>
Mukha ka ng...
Parang wala lang ah. Parang hindi fully ah. Sorry. Lord, please naman po. Bilis, bilis. Revive tayo.
Pamunas ng baby meron po.
Yan na, yan na. Nadala namin sa kotse.
Meron na dyan, Ate Jen?
Ah, okay ka lang?
Andito na, okay na.
Takot na. Paano?
Oo, may...
Teka lang.
Karen. Trendelenburg.
Okay lang na. Okay na tayo, ano? Angat ang Sige, massage mo mabuti pa mo. Baby, thank you, Lord. Ang batang nag-stroll. Ah. Paglaki niyan, stroll-stroll yan. <laughs> Hindi ko nga nala. Baby boy pala.